Asaya lang ko eh.
Oo.
Ikaw pa man ka. Hindi ra man ko.
Ayan, sir.
Matanggal to ako no, duwe. Matanggal dito.
Oh, ayan, oh.
Ala, nakuan jud siya naibot hawda uy.
Kana gyud akong gilagot <laughs> Di man matanggal gud.
Yun.
Mga saman gyud siguro.
Mm.
Amazing ka ay ka. Eh.
Kalugit, kamusta kayong lahat? Meron tayong customer, oh. Nagawas yung lamang loob sa kuko ni sir, oh. Sakit, sir.
Mm.
Siya lang kasi nag-nail cutter, mga kalugit, no? Ginail cutter niya. Tapos namaga daw. Lumabas yung ano.
Kita ana eh.
Sakit, Jude. Hmm, nagnana siya, oh. Relax lang, sir, ha.
Shit.
Sakit.
Ala.
Makapanawag jud ang mama.
Okay. Shit.
Sakit, sir. Natural sakit.
Sakit kay gilugit ko kay mo.
Hmm.
Mama.
Dako, oh.
Nakuha na. Mama.
Mulagi na mga kalugit, hindi ka mo mag-nail cutter para hindi ka maapad to kay Mister Ingrown, Ginoo ko.
Wala man na nakasagot.
Iya ko si paa, sir, ha.
Sakit.
Dusok mo. Ang chorizo. Chorizo de Cebu.
<laughs> Chorizo. Ayan, oh. Dako, oh. Ay, bilat.
Bilat.
Makibot mo ko sa imo, sir, ah. Nakaingon jud ako sang bad words. Hmm.
Mm.
Kasi.
Ah.
Kaya ka.
Pero dali.
Asa isa mo ka manicure sawi?
Ah, nagkaon? Masih mapatay ito, hindi daw kabawi ang manicure.
Uy, subi. Oh, what yun, diretso?
Relax na, sir.
Asaya lang ko, we.
Oo.
Ikaw pa makaha.
Ayan, sir.
Matanggal to ako no, we. Matanggal dito.
Oh, ayan, oh.
Ala, nakuan jud siya. Naibot hawda, uy.
Kana gito akong gilagot nog. <laughs> Di man matanggal gud.
Yun.
Mga saman gid siguro.
Mm.
Amazing ka ay ka. Eh, garay. Chi ouch.
Mm.
Oh, wala na din na. Chorizo de Cebu.
Dako kayo no.
Nagat na sana lang sa man.
Matulog ra gyud ka.
Hmm.
Ano ba pagsakit na ba ano na ba
Kaya.
Ayan, sir.
halata ba?
Okay, okay na.
Okay na kay hindi na kaya sa kuan. Kulang ginako duda ko na sangko dito sa kuko.
Ayun na paglugit-lugit. Eh, pag nail cutter nga to, sir.
Ano na na sa kilid.
Kaya.
Tapos ka na ba?
Ako man lang ginabira niya, may mabili na kuan mo akong ginakuha gyud. Ah, shit.
Ah! Eh, eh, uy! Lord, tama.
Cover sa
Uy, basurahan niya.
Ato basura sa gilid.
Ads
Nami.
Gusto ka namin,
Mapil tagaan.
Ah.
Apil pa na.
Ah, ayan na.
Di pa ingani makita niyo.
Matanggal kay para di sakit pagdagan ba.
Wapil tatakilid ba sa mukha? Eh.
Wa magi kasi imong kilid ug apil ba.
Sakit sa.
Guys.
Ayaw manumbag, sir. Charla.
Nagamo na ba?
<laughs> Mga kalugit, manumbag si sir, oh. Charla.
Sakit. Kaya na biya ko kasi dito. Wa man lang nasamad.
Palagit ka? Basta dili lang jud siya. Dili dili cutter no.
Ay, pati almoranas na.
Ano mo? Imong lubot kay mo ana.
Hmm.
Muundang ko ginhawa mi. Unsa man kawi oy?
Sige, butangan nato ng pinakamahal naton nga gamot, bi.
Mapanakit.
Okay kasi
Mapanakit lang ra.
Magic Sarap.
Ang secret.
Yo, sir, kay madunggan nila ang brand kay ayahay kay sila. <laughs> Char lang. Ang pinakamahal ni gipalit ko kay Netherland. Gihapit ko nang si Duterte didto.
Success tama na.
Kaya gina-check ko kay ano ba si
mabilin ba?
may nabilin nga ginto ba, sayang ang ginto. Yan, sir. Okay na. So makalugit, okay na. O, di ba? O, gawas na jud ang almoranas.
Almoranas.
O, di ba? Gatanaw ko sa vlog ko, sir. Yun.
Makakatulog ka na naman.
<laughs> Satisfying kayo sa tanaw ko sa iyong vlog. <laughs>
Halos na magapalugit dito nung maga kaayo.
Pampatulog ba?
Gani. Makalugit, follow nyo man mga kalugit account ko ha.
Ako ging anak ko sa mo tanaw gani mo anak mo lamia anak mo lamia kita lang ko sa mga dagko sige panglugit ana. <laughs> Takilid ko kape.
So thank you so much mga kalugit. Wala, okay na sir. O, di ba?
Alahi.